Punta po tayo sa mga balitang consumer at kalakalan. Naitala sa five point seven percent ang G D P growth o ang paglago ng ekonomiya sa unang tatlong buwan ng taon. Base nga sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, mas mabilis ito kaysa sa five point five percent sa fourth quarter noong nakaraang taon. Yun nga lang, mas mabagal ito kumpara sa six point four percent ng unang quarter ng twenty twenty-three. Lumago naman daw ang lahat ng malalaking sektor. Yan ay ang agriculture, industry at services sectors. Lumakas din ang household consumption. Pero sabi ng National Economic and Development Authority, napigilan ng matinding init ang paglago ng construction at maging ang household spending. Naitala naman ng P S A sa four point six percent ang household final consumption expenditure sa first quarter. Mas mababa sa six point four percent sa parehong mga buwan noong taong twenty twenty-three. Ang ibig sabihin niyan, dumami ang mga Pinoy. Nahirap gumastos para sa pangunahing bilihin o marami ang walang pambili. Paliwanag ng NEDA, hinila ito ng holiday downturn o ang paghina ng paggastos matapos nga po ang Pasko maging ang bagong taon. Nakaapekto rin daw dito ang El Nino, lalo tinulak nito ang presyo ng iba pang mga bilihin. Sinabi naman ng Trade Department na bukas sa mga manufacturer na huwag na munang magtaas presyo. Nakipagpulong na raw ang D T I sa mga manufacturers tungkol sa posibleng price freeze sa basic goods. Pag-aaralan daw ng mga kumpanya ang voluntary price freeze sa gitna ng mga hinaharap na issue ng mga Pilipino dahil pa rin sa El Nino. Tiniyak din ng D T I na nakatutok ito sa pagtiyak na hindi labis-labis ang presyuhan ng mga produkto sa pamilihan. Posible namang magka-rollback ulit sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Base kasi sa unang tatlong trading days, bumaba ng higit dalawang piso kada litro ang presyo ng imported na gasolina. Higit piso rin ang ibinaba ng presyo ng kada litro ng diesel at ng kerosene. Kahit may dalawang araw pang natitira sa trading, naniniwala si Jetti Petroleum President Leo Bellas na bababa ang presyo sa susunod na linggo. Bumaba raw ito dahil sa posibilidad ng peace agreement sa Gaza at ang paglaki ng inventaryo ng langis sa Amerika. Umaasa naman ang Labor Department na makalikha ng higit isang milyong bagong trabaho ang pribadong sektor. Sa katunayan, maliit pa raw na target ang isang milyon kung titignan ng mga Pilipinong pumapasok sa workforce. Pero kailangan daw magkaroon pa rin ng sapat na basihan para nga taasan ang target na ito. Ayon naman sa pribadong sektor, kakayanin namang maabot ang isang milyong bagong trabaho. Pero yan ay kung magtutuloy-tuloy ang paglago ng ating ekonomiya.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.